Isang magandang gabi, mga ka-horror. Ako po si Mikael. Isa lang akong ordinaryong estudyante noon sa isang pampublikong paaralan sa probinsya. Isang lugar na maraming kwento, lalo na kapag usapang kababalaghan. Pero ang ibabahagi ko ngayon ay hindi lang basta kwento-kwento lang. Totoong nangyari ho ito sa akin at hanggang ngayon, hindi ko pa rin alam kung paano ko iyon nalampasan. Grade 10 ako noon sa isang lumang high school na halos 30 taon nang nakatayo. May kakaibang presensya sa paaralang iyon. Mula sa amoy ng bulok na kahoy hanggang sa tunog ng sahig sa tuwing may dumaraan. Pero higit sa lahat, may isang silid na pinakaiiwasan naming lahat. Ang silid hong iyon ay silid 4A. Hindi siya regular na silid-aralan. Ayon sa mga kwento, dati daw po iyong storage room, pero minsan ginamit bilang extension classroom noong dumami ang estudyante. Ngunit sa hindi maipaliwanag na dahilan, bigla raw itong isinara at hindi na muli pang ginamit. Ilang guro na rin daw ang tumanggi nang italaga roon. At ilang estudyante na rin ho ang sinasabing biglang nagkasakit, nawala o nabaliw matapos mapadpad doon. Hindi ko sana ito paniniwalaan kung hindi ko lang ito naranasan mismo. Isang araw ho iyon ng Sabado, pinatawag kami para sa make-up class sa science. Pero dahil may training ang advisor namin, iniwan kami ng modules at pinaghintay ng substitute teacher. Habang nagkakagulo ang iba kong kaklase sa paghahanap ng upuan, bigla akong na-assign na kunin ang extra chair sa likod ng building, sa lumang bahagi kung saan naroon ang silid 4A. Bitbit ko ho ang susi mula sa admin. Mag-isa akong pumunta. At ang paligid ng silid na iyon ay iba ang vibe. Tahimik, parang naputol ang ingay ng buong mundo paglapit mo sa pinto. Malamig masyado roon. Hindi normal kahit pa tirik ang araw. Basta pagbukas ko ng pinto, naamoy ko agad ang amoy ng lumang papel, alikabok at luma ng kahoy. Pero may ibang halo sa hangin. Parang may nasusunog na kandila o insenso.
Madilim ho sa loob. Isang ilaw lang ang gumagana. Kumikislap pa. Sa likod ng mga upuan ay may lumang blackboard na puno ng chalk marks na hindi mabura. May mga drawing ng mata, hugis tao at salitang hindi ko mabasa. Parang may sariling galaw ang mga guhit. Sa sulok ho, may lumang armchair na nakatalikod. Para bang may nakaupo. Pinilit ko hong huwag pansinin. Isa-isa kong binuhat ang mga upuan. Pero habang abala ako, parang may narinig akong kaluskos. Dahan-dahan akong tumingin sa paligid pero walang tao. Sinubukan kong bilisan ang kilos ko. Ngunit sa gilid ng paningin ko ay may gumagalaw. Isang aninong parang nakasilip sa lumang bintana. Nakatingin lang iyon at hindi gumagalaw. Kinabahan ako, Boss Pao. Pinalakas ko ang loob ko. Sinabing baka imahinasyon lang yon. Pero habang naglalakad ako palabas, biglang bumagsak ang isa sa mga upuan. Kahit walang hangin, walang gumalaw, walang dahilan para bumagsak iyon. Boss Pao, pagpihit ko sa pinto, hindi na ito bumubukas. Nakakandado na ito. At mula sa sulok, biglang gumalaw ang armchair. Dahan-dahan, parang may bumabangon mula roon. Boss Pao, lumapit ang tunog ng yabag. Mabigat iyon na mabagal. Hindi ho ako makasigaw. Hindi rin ako makagalaw. At sa harapan ko, isang babae ang lumitaw. Estudyante rin, pero duguan ang uniporme. Basang-basa ang buhok, nakatakip ang muka, at nang humakbang siya palapit sa akin, umangat ang mukha niya. Wala ho siyang mata, Boss Pao. Puro butas lang. Sa isang iglap ho, napaluhod ako sa takot. Tumingin ako sa sahig at nakita kong dumadaloy ang dugo mula sa paanan ko. Hindi ko alam kung sa akin ba yon o sa kanya.
Bigla na lang nagbalik ang ilaw at nakatayo na akong mag-isa. Binuksan ko ulit ang pinto. Maluwag na ito. Kaya tumakbo ako palabas. Naiwan ko na ang mga upuan. At pagbalik ko sa classroom, nanginginig pa rin ako. Sabi ho ng mga kaklase ko, halos 2 oras daw akong nawala. Pero sa akin, Boss Pao, parang 5 minuto lang yon. Kinabukasan, sinubukan kong sabihin sa admin ang nangyari. Pero walang gustong makinig. Sabi nila, wala nang susi ang silid 4A. At matagal na raw tinanggal sa record ang kwartong iyon. Pati ang gwardiya, sinabing wala raw akong makikitang pinto sa dulo ng lumang gusali. Boss Pao, binalikan ko ang lugar. Pader na lang ang naroon. Wala nang pinto. Wala nang 4A. Simula ho noon, tuwing makakadaan ako sa eskwelahan, hindi ko maiwasang lingunin ang dulo ng lumang gusali. At minsan, sa mga basag na salamin ng bintana, may sumisilip na estudyanteng basang-basa. Nakatingin lang iyon sa akin, kahit wala siyang mata.